Checking. Hello mga ka-farmers, mga ka-plantito at mga ka-plantita. Nandito na po ako sa wheat field. At ayan, ang anak niya nagko-combine pero nandun ang asawa ko sa loob. Ayan po yung straw. Kung nakikita nyo sa unahan ko. Yan ay ibibel po nila yan. Kasi yan po ay hinihigaan ng mga para sa hayop. Yan din ang nilalagay namin para sa lamb dun sa aming, para sa mga sheep and lamb sa barn. So, ayan po oh. Straw. Wheat straw po yan. Yan. Yan po kanilang mga hinihigaan. So, ayan po ang combine. So, nakaka 2 hours na yata siya eh. Kasi nung kanina umalis siya, ay alauna ba yun? Alauna. 1, 2, 2, 3, 3, 4. No? So, mga 3 hours, hindi pa tapos. Yan guys. Mga pasado alas 4 na po ng hapon. Ba't kaya na-stuck doon? Ay, hindi umaandar. Dahan-dahan lang. Parang dito sa video ay malayo. Mas malayo tingnan. Ayan guys. Hindi ko alam kung ilang acres to. Ito. Doon po ay yung sandpit, yung kanilang pinagkukuhanan ng buhangin. Kasi buhangin po ang medyo part doon sa hill. So, ginagamit po nila yon instead of na bumili, yun ay diyan lang po nila kinukuha ang buhangin. Daran, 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 di pa puno. Hindi pa siya puno. Isang ikot pa. Ah, there's a rabbit! There's a rabbit! <laughs> Go, rabbit! <laughs> Go, go, rabbit!
Ikot, ikot. And then, woo, dusty. Ay, ano niya na? Ida-dump out niya na. Ay, hindi, iikot. Ay, hindi, da-dump out niya na. Ano ba yan? Ah, umiikot lang. Hindi, da-dump out niya na eh. Hello! I saw a rabbit. <laughs> Against the light ako ah. Ayan na po ang wheat. Tina-transfer na po sa truck. Oo, nagka-problema. Na-stuck. Nagka-problema po. Ewan ko. Anong problema sa... Narinig ko yung belt eh. Aray, aray, aray. Aberya. Hello guys, I'm here inside the combine now. And it's almost done combining wheat. Woo, this is long. Right? <laughs> How many feet again?
35.
35. I'm thinking of that. I just want to make sure. Okay, I'm gonna do the shoe. Okay guys, almost done here. It's good I catch up. <laughs> When I was driving in that road, I said, uh-oh, looks like Cal is already done. So, yan na lang po yung natira. That's all that's left here.
Guys. So, pumupunta po sa gitna yung wheat at doon po pumapasok. Para po siyang may ngipin. Kita niyo po yung teeth niya. Yan na lang ang natira. At hanggang dyan na lang. Matatapos na. Ito na po. It is already shelled. Shelled, right?
Well, what do you mean by shell?
The one that covers the kernel.
No, no.
No?
I mean, it's, I guess kind of. I don't know if there's still considered a hull on there. It's a skin, maybe. Yeah, I don't.
Yeah.
Yeah, it's. I would assume, yeah, you could grind that up and make flour.
Yeah, so it means it's already peeled.
But there's probably still the skin on it. So they would probably take that skin off if they're actually making flour.
Oh, okay. Yan guys, yan na lang pong natira. Guys, mapupuno na po. Oh. Do you think the remaining is can fit here?
Oh, yeah.
Okay. So, guys, lifted up. Ikot po kami. Ikot, ikot, ikot.
The teeth are running fast. Ooh. Nakataas po yan, nakataas. Para kaming nasa eroplano. Airplane.
We're getting ready for liftoff.
Ooh.
<laughs> We're landing.
Yan na lang ang natira.
That looks like a rain right there, don't it?
Guys, we're done. Tapos na po kami. At i-unhook na po niya itong head. Tawag po dito head. Yan. Ayan. Ayan. Kita niyo po guys. Did you see that? Ayan. Na-unhook na. Ayan. Unhook.
Ayan guys, tapos na! <laughs> Tapos na, uwi na po kami. Bye for now. See you. At siya po ay magko-combine naman sa susunod na araw doon sa ibang field. Okay guys. Bye for now. Thank you for watching.